Isang napakalaking development ang tila nagaganap sa modernisasyon ng ating hukbong panghimpapawid. At may kinalaman dito si U S President Donald Trump. Totoo ba ito? Bibilhin ba ni Trump ang mga fighter jets para sa Pilipinas? O isa lamang itong malaking chismis? Tutok lang po dahil tatalakayin natin ito ng mas malalim. Pero bago po yan, huwag kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga maiinit na balita. Matagal na pong usapin ang pagbili ng modern fighter jets para sa Philippine Air Force. Matatandaan na noong nakaraang taon, nagbigay ang Estados Unidos ng five hundred million dollars o halos sa twenty billion peso bilang paunang tulong sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. At ngayon nga, mukhang tuluyan na ngang isa sa katuparan ang pagbili ng mga makabagong fighter jets. Ngunit ang malaking tanong, aling modelo ang kukunin ng Pilipinas? Ang F sixteen Viper mula sa Estados Unidos o ang J A S thirty-nine Gripen ng Sweden? Para makatulong po sa desisyon, lumahok ang Philippine Air Force sa malawakang military exercise na tinatawag na Pitch Black sa Australia. Sa nasabing pagsasanay, nagkaroon ng simulated air battle o dogfight sa pagitan ng F A fifty fighter jets ng Pilipinas at J A S thirty-nine Gripen C D ng Thailand. At sa hindi inaasahang pangyayari, natalo po ng F A fifty ng Pilipinas ang Gripen ng Thailand sa score na ten seven. Ibig sabihin ba nito ay hindi sapat ang performance ng Gripen para sa atin? Maraming eksperto po ang nagbigay ng kanilang opinyon. Ayon po sa ilang defense analyst, hindi lamang dapat performance sa isang laban ang basihan. Kailangan din isaalang-alang ang gastos, compatibility at sa kasalukuyang sistema ng Air Force. And of course, ang suporta mula sa bansang pagmumulan ng fighter jets. At matapos sa matinding pagsusuri, napagdesisyonan ng Department of National Defense na bumili ng apat na bagong F sixteen Block seventy Vipers mula sa Lockheed Martin ng Estados Unidos. Ang mga negosasyon ay kasalukuyang nasa advanced stages na. Ngunit bakit nga ba mas pinili ng F sixteen Viper kaysa sa J A S thirty-nine Gripen? Ayon sa mga eksperto, mas maaasahan ito pagdating sa air combat at mas maraming bansa na ang gumagamit nito kabilang na ang Estados Unidos mismo.
Bukod pa rito, may mga ulat na may problema ang Swedish Defense Company sa Saab, ang manufacturer ng Gripen, sa pagdi-deliver ng kanilang mga fighter jets. Sa kasalukuyan, may limitadong stock na lang sila ng Gripen C D at ang Hungary na ang unang nagpareserba ng natitirang units. Dahil dito, mas lalo pang napagtibay ang desisyon ng Pilipinas na piliin ang F sixteen Viper. Ngunit teka lang, ano naman ang kinalaman dito ni Donald Trump? May lumalabas kasi na haka-haka noon na kung sakaling manalo muli si Trump sa eleksyon, ay maaring magbigay siya ng mas malaking suporta sa Pilipinas, kabilang na ang pagbibigay ng fighter jets ng mas mababang halaga o baka libre pa nga. At ngayon nga ay nanalo na si Donald Trump. Maisasakatuparan kaya ito? Kilala po si Trump sa kanyang matibay na paninindigan laban sa China at malamang na lalo po niyang palakasin ang alyansa ng U S at Pilipinas upang tiyakin ang seguridad ng ating bansa, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Sa katunayan po, patuloy ang tensyon sa ating teritoryo. Kamakailan lamang, isang Philippine Patrol aircraft ang pinakitaan ng flare ng Chinese Air Force habang papunta sa Scarborough Shoal. Isang mapanganib na maniobra ito na naglalagay po sa panganib sa ating mga piloto. Kaya naman, napakahalaga ng pagkakaroon ng mas advanced na fighter jets upang protektahan ang ating himpapawid. Habang naghihintay po tayo ng opisyal na anunsyo ng Philippine Air Force, marami po nagtatanong, sapat ba ang F sixteen Vipers para sa depensa ng ating bansa? O kailangan pa ng mas maraming fighter jets? At kung ito nga ay ibibigay ni Trump, magiging mas malaki kaya ang tulong na matatanggap natin mula sa Estados Unidos? Ano sa tingin niyo po, mga ka-curious? Magiging game changer kaya ito sa seguridad ng Pilipinas? I-comment po ang inyong opinion sa ibaba. Mga ka-curious, ang ating pong mundo ay hindi lamang po isang larangan ng politika, ekonomiya o military power. Ito rin po ay isang larangan ng espiritual na digmaan. Kaya habang pinapalakas po ng Pilipinas ang depensa nito sa pamamagitan ng modernong fighter jets, hindi natin dapat kalimutan ang mas matinding laban na hindi nakikita ng ating mga mata. Ang labanan ng katotohanan, laban sa kasinungalingan, ng kabutihan, laban sa kasamaan. Sinasabi nga po ni San Pablo in Ephesians chapter six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Sa gitna po ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, nakikita po natin ang malaking interes ng iba't ibang bansa sa ating teritoryo. Ngunit higit pa po rito, ito ay patunay na ang digmaan sa mundo ay hindi lamang isang pisikal na laban, kundi may mas malalim po na kahulugan sa espiritual.
Ang kasaysayan po ng ating bansa ay puno po ng mga pagsubok at laban. Mula sa pananakop ng mga dayuhan hanggang po sa kasalukuyang pakikibaka natin sa ating soberanya. Ngunit hindi ba't sa lahat ng ito, laging pinapatunayan po ng Diyos na siya ang ating tagapagligtas? Maliwanag din po na sinasabi in Exodus fourteen fourteen, sinasabi ng Diyos kay Moises, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo, kayo'y tumahimik lamang. Ito po ay isang paalala na bagamat kailangan natin ang paghandaan ng ating seguridad at depensa, hindi natin maaaring ipagkatiwala ang ating kinabukasan sa sandata at teknolohiya lamang. Dapat po nating ipagkatiwala ang ating bayan sa Panginoon. Ang ating lakas ay hindi nanggagaling sa anuman, kundi sa Kanya, sa Kanyang awa at grasya. Ang pagkakaroon po ng fighter jets ay isang hakbang upang mapanatili pong ating pambansang seguridad. Ngunit mas malalim po na tanong, ay ito ba ay isang simpleng modernisasyon o ito ba ay tanda na ng mas malaking labanan sa hinaharap? Well, maliwanag po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo in Matthew twenty-four verse six to seven, at kayo'y makakarinig ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong mabagabag sapagkat kinakailangan mangyari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Ang sinabi po ng ating Panginoon ay malinaw. Ang mga digmaan at kaguluhan ay bahagi ng huling panahon. Ang pagiging handa ay mahalaga, ngunit mas mahalagang ihanda po natin ang ating mga kaluluwa. Ang fighter jets ay maaaring gamitin para sa pagtatanggol, ngunit kung wala po tayong moral at espiritual na pundasyon, ito po ay walang kabuluhan. Katulad nga po ng sinasabi in, uh, Psalms one hundred twenty-seven verse one, maliban kung ang Panginoon ang magtayo ng bahay, ang mga nagtatrabaho rito ay gumagawa ng walang kabuluhan. Maliban kung ang Panginoon ang magbantay sa lungsod, ang bantay ay nagbabantay ng walang kabuluhan. Nakikita po natin kung paano nagiging mas komplikado ang mga relasyon ng mga bansa. Ang China ay patuloy po na nagpapakita ng lakas sa ating teritoryo. Ang Amerika naman ay nagbibigay ng tulong militar. Ngunit higit po sa geopolitics, ito po ay isang larawan ng tinatawag natin na spiritual warfare. Sinasabi nga po no, sa Daniel ten thirteen, may isang paglalarawan ng labanan sa pagitan ng mga anghel ng Diyos at ng mga puwersa ng kasamaan sa mga bansa. Sinasabi dito, ngunit ang prinsipe ng kaharian ng Persya ay lumalaban sa akin sa loob ng dalawamput isang araw. Ngunit narito si Miguel, isa sa mga pangunahing prinsipe, ay dumating upang tulungan ako.
May mga puwersa pong hindi natin nakikita na gumagalaw sa likod ng bawat pangyayari sa mundo. Ang mga bansa ay may mga espiritual na laban na hindi po natin nakikita at ang tanging proteksyon natin ay ang pananalig sa Diyos. Kaya bilang mga Kristiyano, hindi lamang po natin dapat tingnan ang isyong ito sa perspektibo ng militar o politika. Dapat din nating isaalang-alang ang pananampalataya at espiritualidad sa harap ng mga kaguluhan sa mundo. Kaya narito po ang ilang mahalagang hakbang. Una po na maaari nating magawa ay magdasal para sa ating bayan. Tulad po ng utos in Second Chronicle seven fourteen, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikuran ang kanilang mga masasamang lakad, maririnig ko mula sa langit at patatawarin ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain. Pangalawa po na maaari nating magawa ay maging mapagmasid at mapanuri. Hindi po lahat ng balita ay totoo. Dapat nating suriin ang bawat impormasyong natatanggap natin at ipanalangin po ang tamang desisyon para po sa ating bansa. Pangatlo, huwag pong matakot, bagkus magpakatatag. Sinasabi po ni San Pablo in Second Timothy chapter one verse seven, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig at mahinahong pag-iisip. At panghuli, ilagay po ang Diyos sa unahan ng lahat ng bagay. Ano man ang mangyari, hindi dapat mawala ang ating pananampalataya. Dapat nating ipanalangin ang ating mga lider, sundalo at buong bansa upang ang anumang desisyon ay ayon sa kalooban ng Diyos. Opo, mahalaga ang pagkakaroon ng modernong sandata upang ipagtanggol ang ating bansa. Ngunit ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi po matatagpuan sa kanyang mga fighter jets, warships o missile defense system. Ang tunay po na lakas ng isang bansa ay matatagpuan sa kanyang pananampalataya sa Diyos, sa moralidad ng kanyang mga tao at sa kanyang pagsunod sa katwiran. Sinasabi nga po in Psalms thirty-three verse twelve, mapalad ang bansang ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayang kanyang pinili bilang kanyang sariling mana. So kung nais po natin ng tunay na proteksyon ng ating bansa, dapat po tayong makiisa, hindi lamang po sa larangan ng depensa, kundi sa larangan ng pananampalataya. Dahil sa dulo po ng lahat, hindi fighter jets, hindi sandata, kundi ang Diyos lamang ang ating tunay na tagapagtanggol. Kaya i-like po natin at i-share ang video na ito at mag-subscribe na rin po nang sa gayon ay magkaroon pa tayo ng mas maraming kaalaman patungkol sa mga pangyayari sa ating buhay espiritual. God bless po sa ating lahat.